Sa gitna ng isang hardin na puno ng mga puno ng oliba, ang Getsemane, isang matinding pakikibaka ang nagaganap. Hindi ito isang labanan ng tabak at kalasag, kundi ng espiritu at kalooban. Si Jesus, ang anak ng Diyos, ay nakaluhod, nababalot sa matinding pagdurusa. "Ama ko," panalangin niya, "kung maaari, ilayo mo sa akin ang sarong ito." Ang pasanin sa kanyang balikat ay hindi lamang ang pisikal na sakit na kanyang malapit ng maranasan sa krus, kundi ang bigat ng kasalanan ng buong sangkatauhan. Ito ang dahilan kung bakit ayon kay Ellen G. White sa kanyang aklat na The Desire of Ages, ang kasalanan ng buong mundo ay nasa ibabaw niya. Siya ay nagdurusa sa kanyang sarili at sa kanyang sarili lamang ang bunga ng pagsuway ng tao. Sa madilim na oras na iyon, tinitingnan niya ang hinaharap, nakikita ang kaparusahan na nararapat sa bawat nagkasala, ang parusa ng walang hanggang kamatayan. Ito ang tasa na humihingi ng kanyang inumin at ang kanyang kalooban ay sinubok hanggang sa sukdulan. Ang kanyang mga alagad ay natutulog, hindi nauunawaan ang lalim ng kanyang paghihirap. Siya ay nag-iisa sa kanyang pakikibaka. Ang kanyang mga pawis ay nagiging malalaking patak ng dugo na tumutulo sa lupa, isang patotoo ng napakatinding pasanin na dinadala niya. Ang pag-aalinlangan ay bumulong sa kanyang isipan. Maaari niya bang talikuran ang planong ito? Maaari ba niya baliwalain ang pasaning ito at bumalik sa kanyang kaluwalhatian sa piling ng Ama? Ang sagot ay nasa kanyang sariling puso, na puno ng walang hanggang pag-ibig para sa sangkatauhan. Ang desisyon na manatili sa plano ng kaligtasan ay isang gawa ng purong pag-ibig, isang pagtanggap sa sakripisyo na lampas sa pag-unawa ng tao. Ito ang unang hakbang sa daan patungo sa Kalbaryo, isang hakbang na pinili niya, hindi pinilit. Ito ay isang pagpili na nagpapakita ng kanyang tunay na kalikasan, hindi ng isang diktador na nagpapataw ng kanyang kalooban, kundi ng isang mapagmahal na tagapagligtas na handang ibigay ang lahat para sa kaligtasan ng kanyang mga anak. Ang pakikibaka sa Getsemane ay nagtatapos sa isang desisyon na may kahulugan sa buong universo. Hindi ang aking kalooban, kundi ang iyo ang masusunod. Sa simpleng pangungusap na ito, inihayag ni Jesus ang kanyang lubos na pagpapasakop sa kalooban ng Ama, isang kalooban na para sa kaligtasan ng sangkatauhan. Ito ang sandali kung saan ang kanyang puso ay nagpasya na harapin ang lahat ng sakit, kahihiyan at kamatayan upang ang bawat isa sa atin ay magkaroon ng pagkakataong mabuhay.
Ang kanyang desisyon sa hardin ay nagpapatunay na ang pagdating niya sa mundo ay isang gawa ng pag-ibig, hindi isang trahedya. Tinatangkilik ang nilalaman? Mangyaring i-like ang video, mag-iwan ng komento at mag-subscribe sa channel upang lumago ng sama-sama sa espiritual. Pagkatapos ng matinding pakikibaka sa Getsemane, dumating ang oras ng pagdakip. Si Jesus, na nakayuko sa ilalim ng bigat ng kasalanan, ay tumayo ng may marangal na dignidad. Ayon sa mga sulat ni Ellen G. White sa aklat na The Desire of Ages, ang mukha na kamakailan lamang ay napuno ng dugo at pawis ay ngayon ay lumiwanag ng banal na pagmamahal. Ang kanyang kalooban ay ganap ng sumuko sa kalooban ng Ama. Sa sandaling iyon, ang kanyang mga mata ay nakakita ng hindi lamang ang mga taong dumating upang siya ay dakpin, kundi pati na rin ang bawat isa na kanyang pinagdurusa. Alam niya na siya ay maaaring bumaba sa krus at iwanan ang lahat ng sakit at kahihiyan. Ngunit ang pag-ibig niya sa sangkatauhan ay mas matibay kaysa sa kanyang sariling kapakanan. Ito ay isang pag-ibig na nagtutulak sa kanya na magpatuloy, na tinatanggap ang lahat ng pagdurusa para sa ikabubuti ng iba. Sa pagitan ng pagdakip at pagpapako sa krus, siya ay dumaan sa isang serye ng hindi makatarungang paglilitis. Ang mga paratang laban sa kanya ay pawang kasinungalingan, ngunit siya ay nanatiling tahimik. Siya ay gaya ng isang kordero na dinala sa patayan at gaya ng isang tupa sa harap ng mga gumugupit sa kaniya ay walang kibo. Isaias 53:7. Ang katahimikan na ito ay hindi bunga ng kahinaan, kundi ng kapangyarihan. Siya ay may kapangyarihang bumaba sa krus at sirain ang lahat ng kanyang mga kaaway, ngunit pinili niyang maging tahimik. Sa bawat batok, sa bawat paghamak at sa bawat kasinungalingan, siya ay nagpapatunay na ang pag-ibig ay mas malakas kaysa sa galit at kasamaan. Ang kanyang pagmamahal ay nagpatunay na ang pagpapatawad ay posible kahit na sa harap ng matinding pagkamuhi. Habang siya ay ipinapako sa krus, ang kanyang mga salita ay puno pa rin ng pag-ibig. Ama, patawarin mo sila sapagkat hindi nila alam ang kanilang ginagawa. Lucas 23:34. Ito ang rurok ng kanyang pag-ibig. Sa sandaling iyon, siya ay may kapangyarihang bumaba sa krus at magpakita ng kanyang tunay na lakas, ngunit siya ay nanatili. Ayon kay Ellen G. White, maaari niyang ipagkanulo ang kanyang sarili sa kamatayan upang makapaghari sa mundo sa isang matinding pagpapakita ng lakas. Ngunit ang kanyang layunin ay hindi ang pilitin ang mga tao na sumunod sa Kanya, kundi ang akitin sila sa Kanyang pag-ibig. Pinili niya na manatili sa krus upang ipakita ang lalim ng Kanyang pag-ibig para sa bawat isa sa atin. Ito ang dahilan kung bakit siya ay nanatili at ang pagpiling ito ay mas makapangyarihan kaysa sa anumang pagpapakita ng lakas. Habang nakabitin si Jesus sa krus, ang buong uniberso ay nagmasid na may paghanga at pangamba. Ang kanyang pagdurusa ay hindi lamang pisikal, ito ay isang espiritual na labanan sa pagitan ng kabutihan at kasamaan. Sa mata ni Satanas, ito ang kanyang huling pagtatangka na talunin ang plano ng kaligtasan. Siya ay nag-isip na sa pamamagitan ng pagpako kay Kristo ay ganap na niyang winasak ang pag-asa ng tao at sinira ang kapangyarihan ng Diyos. Ngunit sa katunayan, ang bawat martilyo na tumatama sa pako at bawat patak ng dugo na dumadaloy ay nagpapahina sa kapangyarihan ni Satanas. Ito ay isang plano na inihanda ng Diyos mula pa sa pasimula, na gagamitin ng tila isang pagkatalo upang makamit ang pinakadakilang tagumpay. Ang kamatayan ni Kristo sa krus ay hindi isang pagkatalo, kundi isang tagumpay. Ang pagbaba ni Jesus mula sa krus ay magiging isang tagumpay para kay Satanas. Ayon kay Ellen G. White sa The Desire of Ages, kung bumaba si Kristo mula sa krus, siya ay magiging isang pamilyar na bagay sa mundo at ang kanyang kamatayan ay magiging walang epekto. Siya ay magiging isang ordinaryong tao at ang pagpapako ay magiging isang kabiguan. Ang pagdududa ay bumulong sa puso ng mga tao na nakapalibot sa krus. Kung ikaw ang anak ng Diyos, bumaba ka sa krus at maniniwala kami sa iyo. Mateo 27:40. Ito ay isang tukso na halos kapareho ng mga tukso ni Satanas sa disyerto na naglalayong ipahayag ang kanyang pagkadiyos sa pamamagitan ng isang matinding pagpapakita ng lakas. Ngunit alam ni Jesus na ang tunay na kapangyarihan ay hindi matatagpuan sa pagpapakita ng kanyang lakas, kundi sa kanyang kakayahang magsakripisyo para sa iba. Ang kanyang desisyon na manatili ay hindi isang pagkatalo, kundi ang huling at pinakamahalagang suntok sa kapangyarihan ni Satanas. Sa krus, sinira ni Jesus ang kasunduan ng kasalanan. Ang pagbuhos ng kanyang dugo ay nagbigay ng isang walang hanggang kasunduan ng pag-ibig at pagpapatawad. Ang pagdurusa ni Kristo ay ang presyo na kailangang bayaran upang ang bawat isa sa atin ay magkaroon ng pag-asa. Ang kanyang kamatayan ay hindi lamang nag-alis sa atin mula sa kapangyarihan ng kasalanan, kundi nagbukas din ng daan patungo sa kaligtasan. Ito ang tunay na dahilan kung bakit hindi siya bumaba sa krus upang masira ang kapangyarihan ng kasalanan at kamatayan, at upang bigyan ang bawat isa sa atin ng pagkakataong mabuhay na walang hanggan. Ang pagpapako sa krus na sa paningin ng tao ay isang kalunos-lunos na pagkatalo ay sa katunayan ang pinakadakilang tagumpay ng uniberso. Kabanata 4, ang dakilang pag-ibig sa likod ng pagpapako sa krus. Ang krus ay hindi lamang isang instrumento ng pagpapahirap, kundi isang trono ng walang hanggang pag-ibig. Habang siya ay nakabitin doon, ang kanyang pag-iisip ay hindi nakatuon sa kanyang sariling sakit, kundi sa mga taong kanyang tinutubos. Si Jesus ay maaaring bumaba sa krus at magpakita ng kanyang banal na kapangyarihan upang pilitin ang mga tao na maniwala. Ngunit alam niya na ang tunay na pananampalataya ay hindi maaaring pilitin. Ayon kay Ellen G. White sa The Desire of Ages, ang pag-ibig ni Kristo ay nagtulak sa kanya upang isakripisyo ang kanyang sarili, hindi upang pilitin ang mga tao na sumunod, kundi upang akitin sila sa kanya. Ang kanyang kamatayan ay isang halimbawa ng walang hanggang pag-ibig na nagbibigay ng kalayaan sa halip na pagkaalipin. Siya ay nanatili sa krus upang magbigay ng daan patungo sa kaligtasan, isang daan na binuksan sa pamamagitan ng pag-ibig, hindi sa pamamagitan ng lakas. Ang pagbaba ni Jesus mula sa krus ay magiging isang malaking kabiguan para sa plano ng Diyos. Kung siya ay bumaba, ang sakripisyo ay magiging walang kabuluhan. Ang kabutihan at katarungan ng Diyos ay ipinahahayag sa pamamagitan ng pagpapako sa Kanya. Ang krus ay nagsisilbing isang patotoo sa uniberso na ang Diyos ay patas sa kanyang pagharap sa kasalanan. Ang krus ang patunay na ang Diyos ay hindi maaaring balewalain ang kasalanan. Upang mapatawad ang kasalanan, isang walang hanggang sakripisyo ang kailangan. Ang pagkamatay ni Jesus sa krus, ang presyo na kailangang bayaran upang ang mga kasalanan ay mapatawad. Ang kanyang pagdurusa ay ang sukdulan ng pag-ibig at ang krus ang patunay ng kanyang sakripisyo. Ang desisyon ni Jesus na manatili sa krus ay isang pagpapahayag ng kanyang pagtitiwala sa Ama. Siya ay nagtiwala na ang plano ng kaligtasan ay magtatagumpay. Ang kanyang pagtitiwala sa Diyos ang dahilan kung bakit siya ay nanatili sa krus. Ayon kay Ellen G. White, si Kristo ay namatay hindi lamang para sa kanya, kundi para sa buong sanlibutan. Ang kanyang kamatayan ay nagbigay ng isang walang hanggang pag-asa sa bawat isa na naniwala sa kanya. Siya ay nanatili sa krus upang magbigay sa atin ng isang pagkakataon na mabuhay na walang hanggan kasama niya. Ito ang tunay na dahilan kung bakit siya ay hindi bumaba sa krus.
At ito ang patunay ng kanyang pag-ibig. Ang pagpapako sa krus ay hindi isang aksidenteng pangyayari o isang huling hantungan para sa isang nabigong Mesyas. Sa halip, ito ay ang sentro ng isang detalyadong plano ng kaligtasan na inihanda ng Diyos bago pa man likhain ang mundo. Si Jesus ay maaaring bumaba mula sa krus sa anumang sandali at sa gayon, iwasan ang matinding sakit at kahihiyan na kanyang dinaranas. Gayunpaman, ang kanyang desisyon na manatili ay hindi dahil sa kawalan ng kapangyarihan. Sa katunayan, ito ay isang pagpapakita ng kanyang o pinakamakapangyarihang pag-ibig at pagsunod. Ayon kay Ellen G. White, sa kanyang aklat na The Desire of Ages, ang krus ay nagpapakita sa buong uniberso na ang Diyos ay hindi lamang mapagmahal kundi makatarungan din. Ang kanyang pag-ibig ay hindi maaaring magbalewala sa kasalanan. Upang mapatawad ang kasalanan, isang walang hanggang sakripisyo ang kailangan. Ang pagpapakita ni Kristo ng kapangyarihan sa pamamagitan ng pagbaba sa krus ay magiging isang malaking pagdududa sa kanyang pagkatao at misyon. Magiging isang pagkatalo ito para sa kanyang plano ng kaligtasan. Ito ay magpapakita na ang kanyang pag-ibig ay may hangganan at ang kanyang pangako ay walang kabuluhan. Sa halip, sa pamamagitan ng pananatili sa krus, pinatunayan ni Jesus ang lalim ng kanyang pag-ibig at ang katiyakan ng kanyang pangako. Ipinakita niya na ang kanyang pag-ibig ay mas malakas kaysa sa kamatayan. Sa krus, siya ay naging ating kapalit. Ang kanyang pagdurusa ay hindi lamang pisikal, ito ay isang pagdurusa na espiritual. Dinanas niya ang buong bigat ng kasalanan ng tao, ang paghihiwalay sa Diyos na dapat nating dinanas. Ayon kay Ellen G. White, ipinakita ng krus na ang paglabag sa kautusan ng Diyos ay nagdadala ng walang hanggang kamatayan, ngunit ang pagsunod kay Kristo ay nagbibigay ng walang hanggang buhay. Ang desisyon ni Jesus na manatili sa krus ay nagbigay sa atin ng isang pagkakataon na makabalik sa Diyos. Sa pamamagitan ng kanyang sakripisyo, binuksan niya ang daan patungo sa kaligtasan at ang bawat isa sa atin ay may pagkakataong tanggapin ang kanyang regalo ng buhay. Sa gitna ng kanyang paghihirap sa krus, si Jesus ay patuloy na nagpakita ng kabutihan at pag-ibig. Habang ang mga tao ay nag-aalipusta at nagpaparatang, ang kanyang puso ay puno ng habag. Ayon kay Ellen G. White sa The Desire of Ages, ang mga nanunuya sa kanya ay nagpapahayag ng kanilang sariling pagkalito at kamangmangan. Sa halip na ipahiwatig ang kanyang pagkabigo, ang kanilang mga salita ay nagpapatunay ng kanyang tagumpay. Ang kanyang pananatili sa krus ay hindi isang tanda ng kahinaan, kundi isang patunay ng katatagan. Siya ay may kapangyarihang bumaba sa krus at sirain ang lahat ng kanyang mga kaaway, ngunit pinili niyang tiisin ang lahat upang maipahayag ang katotohanan. Ang pagbaba ni Jesus mula sa krus ay magiging isang malaking panalo para sa kasinungalingan. Magiging isang patunay ito na ang kanyang mga salita ay walang bisa at ang kanyang misyon ay isang kabiguan. Ngunit sa pamamagitan ng kanyang pananatili sa krus, pinatunayan ni Jesus na ang katotohanan ay mas makapangyarihan kaysa sa anumang kasinungalingan. Ang krus ay naging isang trono ng katotohanan, isang lugar kung saan ang Diyos ay nagpakita ng kanyang tunay na kalikasan. Ipinakita niya na ang pag-ibig ay mas makapangyarihan kaysa sa kamatayan at ang pagpapatawad ay mas malakas kaysa sa pagkamuhi. Sa krus, siya ay naging isang sakripisyo na sapat para sa buong mundo. Ang krus ni Kristo ay nagtatatag ng isang bagong mundo, sabi ni Ellen G. White. Ito ay nagbibigay ng bagong kahulugan sa buhay, nagbibigay ng bagong pag-asa, at nagbibigay ng bagong pananaw sa hinaharap. Ang kanyang kamatayan sa krus ay nagpapakita na ang Diyos ay handang gawin ang lahat upang iligtas ang kanyang mga anak. Siya ay nanatili sa krus upang magbigay sa atin ng isang pagkakataon na mamuhay sa katotohanan, sa pag-ibig at sa kalayaan. Ang kanyang sakripisyo ay ang pinakadakilang patunay ng kanyang pag-ibig at ito ang tunay na dahilan kung bakit siya ay hindi bumaba sa krus. Habang ang buhay ni Jesus ay papalapit sa katapusan sa krus, ang kanyang sakripisyo ay nagbigay daan sa pinakamahalagang regalo sa sangkatauhan, ang walang hanggang buhay. Ang kanyang desisyon na manatili sa krus ay hindi para sa kanyang sarili, kundi para sa bawat isa na magtitiwala sa kanya. Ayon kay Ellen G. White sa The Desire of Ages, ang krus ni Kristo ay nagpapatunay na ang tao ay may halaga at na ang pag-ibig ng Diyos para sa kanya ay walang hanggan. Kung bumaba si Kristo sa krus, ang plano ng kaligtasan ay magiging isang kabiguan at ang sangkatauhan ay mananatiling nababalot sa kasalanan. Ang kanyang kamatayan ay hindi isang pagkatalo, kundi isang tagumpay na nagbubukas ng pinto sa kaligtasan para sa lahat. Sa pamamagitan ng kanyang kamatayan, si Jesus ay naging isang walang hanggang intercessor sa harap ng Diyos. Ang kanyang dugo ay nagsilbing sakripisyo na sapat upang mapatawad ang lahat ng kasalanan. Ang krus ay ang altar kung saan ang sakripisyo ay ginawa at ang kanyang pagdurusa ay ang presyo na binayaran. Ang kanyang pananatili sa krus ay nagpapakita na ang pag-ibig ng Diyos ay sapat upang matubos ang buong mundo. Ito ang dahilan kung bakit siya ay hindi bumaba upang ibigay sa atin ang isang bagong simula, isang bagong pagkakataon at isang bagong buhay. Ang pagbaba ni Jesus mula sa krus ay magiging isang malaking hadlang sa pagpapatupad ng plano ng kaligtasan. Ang paghihiwalay sa pagitan ng Diyos at tao na dulot ng kasalanan ay hindi mawawala. Ngunit sa pamamagitan ng kanyang kamatayan, ang pader na ito ay nawasak. Ang krus ay naging tulay na nag-uugnay sa Diyos at sa tao, at ang kanyang dugo ang naging batayan ng bagong tipan. Siya ay nanatili sa krus upang ipakita na ang Diyos ay may paraan upang muling makasama ang kanyang mga anak. Sa huling hininga ni Jesus sa krus, ang kanyang mga huling salita ay naganap na, Juan 18:30. Ito ay hindi isang sigaw ng pagkatalo, kundi isang hiyaw ng tagumpay. Naganap na ang plano ng kaligtasan. Naganap na ang pagpapakita ng walang hanggang pag-ibig ng Diyos. Naganap na ang pagbayad sa kasalanan ng sangkatauhan. Ayon kay Ellen G. White sa kanyang aklat na The Desire of Ages, ang pagbaba ni Kristo sa krus ay magiging isang pag-aalinlangan sa kanyang misyon. Ang kanyang pananatili doon ay nagpakita ng kanyang walang hanggang pag-ibig at pagsunod. Ang krus ay naging simbolo ng pag-ibig, hindi ng kahihiyan. Ito ay nagbigay sa atin ng isang walang hanggang pag-asa. Ang krus ay nag-aalok ng dalawang mahahalagang aral. Una, ito ay nagpapakita ng lalim ng pag-ibig ng Diyos para sa atin. Walang sinumang nagmahal sa atin na handang magsakripisyo ng kanyang sarili para sa atin. Ang kanyang kamatayan ay nagpapatunay na ang ating halaga ay hindi batay sa ating mga ginagawa, kundi sa kanyang pag-ibig. Pangalawa, ito ay nagpapakita ng kalubhaan ng kasalanan. Upang mapatawad ang kasalanan, isang walang hanggang sakripisyo ang kailangan. Ang kamatayan ni Jesus sa krus ang presyo na binayaran. Ang kanyang sakripisyo ay nagbigay sa atin ng isang pagkakataon na mamuhay sa kapayapaan sa Diyos. Ang pagbaba ni Jesus mula sa krus ay magiging isang malaking pagsubok sa ating pananampalataya. Magiging isang patunay ito na ang Diyos ay hindi patas o na ang kanyang pag-ibig ay may hangganan. Ngunit sa pamamagitan ng kanyang pananatili sa krus, pinatunayan ni Jesus na ang Diyos ay patas at ang kanyang pag-ibig ay walang hanggan. Ang krus ay nagbigay sa atin ng isang walang hanggang pag-asa. Sa pamamagitan ng kanyang sakripisyo, tayo ay may pagkakataong mamuhay sa kaligayahan, pag-ibig at kapayapaan kasama niya sa walang hanggan. Ito ang tunay na dahilan kung bakit siya ay hindi bumaba sa krus. Salamat sa panonood at pakikinig. Mangyaring i-like ang video, mag-iwan ng komento at mag-subscribe sa channel para sa mga paparating na kwento at aralin.